Ayan, nagluto ako ng magluluto ako ng tinolang isda, guys. Ito, sapsap. Ayan. Ayan, nagpakulo na ako ng tubig na may sibuyas, kamatis, luya, at saka may tanglad. Ayan. Ayan, guys, kulo na siya. Lagay na natin ang ating isda na sapsap. Ayan. Ayan, lagay na natin. Tapos, sabay na natin ang ating talbos kasi madali lang naman maluto ang sapsap. So, isasabay na natin ang talbos natin. Kunting kulo-kulo lang yan. Ayan. Ayan. Ang ating tinolang sapsap. Ayan. Ayan guys. Tapos, lalagyan na natin ng asin. Ang pampalasa. Ayan. Asin. At syempre, lagyan natin ng seasoning. Ayan, konti lang. Para may lasa. Ayan. Itong sapsap natin, isda natin, konting ano lang yan, kulo-kulo. Kasi madali yan maluto kasi. Ayan. Yung talbos natin. Hintayin natin kumulo tapos ayan, okay na yan. Ayan guys, kumukulo na siya. Kumukulo na. Ayan, masarap na to. Masarap ang sabaw nito guys. Kasi sariwa siya. Ayan. Ating tanglad. <laughs> Tikman natin. Mm, sarap. Kunting asin pa kunti kasi parang medyo matabang siya. So, ayan guys, kulo na siya. Ayan, luto na yan guys. Okay na to. Ayan. Bye-bye guys. Thank you for watching. Thank you. Kulo na oh. Luto na yung sapsap natin na tinola.